Hello, good morning mga kabayan! Ako na naman si Jovie dito sa Czech Republic. Isa na namang advice ang ibibigay ko sa inyo. Pero for today's video, pakita ko muna sa inyo yung magandang panahon dito sa Czech Republic. Tingnan nyo naman, andito ako ngayon sa balcony namin. And sorry sa mga sinampay kasi naglaba ako. So kasasampay ko lang din. And sa dito sa balcony, may, sa likod namin ay may park. So pakita ko sa inyo. Kaya magandang maglaba. Maglaba sa ganitong panahon dyan. O, di ba? Ang ganda dito sa Czech Republic. Sa video na to ay bibigyan ko kayo ng mga advices at sasabihin ko sa inyo ang mga benefits at magagandang dahilan, mga dahilan kung bakit magandang manirahan at magtrabaho dito sa Czech Republic. Pero papasok na tayo sa loob at doon ko sa inyo i-explain. Tara! Hello po muli mga kabayan! So, umpisa na natin. Sabi ko nga sa video na to ay bibigyan ko kayo ng mga dahilan kung bakit magandang manirahan or magtrabaho dito sa bansang Czech Republic. Bibigyan ko kayo ng limang advantages or limang magagandang dahilan kung bakit magandang magtrabaho dito. So, ito na. Unang dahilan kung bakit magandang manirahan dito or magtrabaho ay dahil sa cost of living. Yes po, sa cost of living, kahit papaano mas mababa at mas mura pa rin po ang mga bilihin dito kumpara po sa mga ibang E U, E U countries.
Actually, to be honest po, um, nung nag-start ako dito mga five years ago, talagang double price po, less double price po ang, ang ganun po kababa yung bilihin dito. Halimbawa, ang isang kilo ng bigas dito ngayon ay nasa seventy crowns. Dati, ang isang kilo ng bigas noon ay nasa thirty-five to forty crowns lang. Actually, mas mababa po talaga noon kumpara ngayong taon. Dahil nga po nag-inflation, kahit saan naman po, halos buong mundo talaga, nag-inflation. So, talagang tumaas po siya. Tumaas din ang bilihin. Pero, uh, kumpara po sa ibang E U countries, mga kalapit bansa, mas mura pa rin po ang bilihin dito sa Czech Republic. So, isa po yun sa mga dahilan. Pangalawa naman po, ang Czech Republic po ay isang E U country. So, ang Czech Republic po ay isang bansa kung saan nandito sa, uh, Europe. Okay? Isa sa mga benefits or advantage na nandito ka sa Czech Republic at ang Czech Republic ay isang E U country, European country, at kapag may valid visa ka dito, even working visa, ibig sabihin, mayroon kang Schengen visa. Schengen visa. O, paano ba bigkasin yan? Basta yun. <laughs> So, kapag may Schengen visa ka, ibig sabihin, allow po kayong mag-travel or mag-tour kahit saang European countries. Sa twenty-six European countries po. Yes po. Without applying another visa, makakapag-tour po kayo, makaka-visit kayo sa ibang Europe countries using your own permanent residence card or long-term permanent residence. Yun po yung Schengen visa nyo or employee card nyo na in-apply papunta dito sa Czech Republic. Yun lang po ang gamit nyo, as long as valid po ito, makakapaglakbay po kayo kahit saang, uh, sa, sa loob ng twenty-six European countries. Search nyo lang po sa Google kung alin po yung mga countries na yon, pero usually ito po yon. Uh, halimbawa, yung mga kalapit bansa po natin, katulad ng Poland, ng Slovakia, ng Germany, ng France, ng Italy, Spain. Ayan po. Free po yan puntahan using your employee card visa lang po. And hindi nyo na kailangan mag-apply ng ibang Schengen visa. Or hindi nyo na kailangan mag-show money or mag-apply pa or mag-additional documents pa. Yun lang po ang gamit nyo and makakalipad ka na, makakavisit ka na. Minsan, by bus lang, by train lang, makakapunta ka na dun.
So, napaka-accessible po. Eh, napakadali lang pong mamasyal, mag-tour sa ibang European countries. Makikita niyo po sa vlogs ko na may mga tour po ako kung saan nakarating na rin po ako ng Barcelona, ng Paris, na minsan madalas kami sa Germany kasi malapit lang to sa Germany, twenty-four, twenty minutes lang by car. And, uh, sa Austria, um, ayun po, makikita niyo sa mga vlogs ko na nakapag-tour po ako, nakapag-join po ako ng tour or, uh, nagtutour ako with friends. Kasi po, madali lang po talaga mag-tour using your I D card. So, yun po ay isa sa mga dahilan kung bakit maganda pong manirahan dito sa Czech Republic. Pangatlong dahilan naman po, meron po tayong healthcare insurance at social security insurance. So, maganda rin po na may health insurance kasi po dito, kapag po nagkasakit kayo or, uh, wag naman po sana, pero pagka medyo matagal ang gamutan, so it means hindi ka makapagtrabaho, ikaw po ay bayad at babayaran ka pa rin po ng employer. At after fourteen days, kung talaga mag-extend ka ng sick leave, babayaran na po yun ng insurance nyo. So, wag po kayo mag-alala kung hindi kayo makapasok dahil kailangan nyo magpagaling. Dahil po ay yun ay bayad po ng insurance. Babayaran po kayo ng insurance hanggang gumaling kayo at makabalik kayo sa trabaho. Minsan kahit gamot, uh, libre po, basta po may prescription ng doktor. So, i-present nyo lang po yun and free nyo po makukuha yung gamot sa mga pharmacy. So, napakaganda po ng health benefits dito sa Czech Republic. Sana nga maging ganun din tayo sa Philippines, na magbayad tayo ng mga health insurance, okay lang magbayad ng magbayad, pero pagdating ng gamutan, ng emergency, na kailangan talaga nating tutukan yung ating health, sana ganun din tayo na hindi natin, hindi tayo magkasakit kakaisip lalo ng bayarin natin. Diba? Eh, ng bayarin natin sa bills natin sa hospital, sa check-ups. So dito po, hindi po ganun. Nagbabayad po tayo ng health insurance, ng social insurance, pero pagdating ng kailangan natin magpagaling, magpagamot, o nagkasakit man tayo or emergency, wala po talaga tayo intindihin. Kaya makakapagpagaling po tayo ng maayos at makakabalik po tayo sa trabaho ng maayos nang walang masyadong iniisip dahil sila po ay babayaran tayo kahit hindi tayo pumapasok sa trabaho. Paid sick leave po yun.
Pang-apat na dahilan, uh, isang magandang dahilan po kung bakit magandang manirahan dito sa Czech Republic is pwede mong kuhanin ang iyong pamilya dahil meron po ditong family reunification. Ayan. Marami pong interesado sa ganitong program na family reunification. Marami na rin pong Pinoy dito na nakuha na yung mga asawa nila, yung mga anak nila. At dito na nagtatrabaho yung asawa nila, dito na rin nag-aaral ang kanilang mga anak. So, iyon po ay isang dahilan. Merong family unification dito sa Czech Republic kung saan pwede nyo pong kunin ang inyong pamilya, ang inyong asawa, husband or wife, and anak or mga anak. And last but not the least, panglima. Isa sa mga dahilan, ito, ito talaga dahilan, before pa ako mag-apply dito sa Czech Republic, ito na talaga yung goal ko at ito talaga yung gustong-gusto kong gawin. Sabi ko, after five years, gagawin ko to. Eh, fingers crossed, sana po. So, ito yung panlimang dahilan kung bakit magandang mag-apply, magtrabaho dito, is after five years ay pwede po kayo mag-apply ng permanent residence permit. Yes! Only five years! Napakabilis po ng panahon. Yes! At kapag may permanent residence ka na, napakarami at napakaganda po ng benepisyo na to para po sa ating mga Pilipino. Marami pong benepisyo. So, sa ibang video ko na lang din po i- sasabihin yon. Kapag ka naging permanent residence na rin ako, yon, uh, isi-share ko po sa inyo ang aking journey. Yon. Ah, pag-pray niyo po ako sana. <laughs> So, yun po. Yun po yung pangunahing limang dahilan kung bakit maganda, uh, magandang magtrabaho at manirahan dito sa Czech Republic. So, ulitin lang natin isa-isa. Una, cost of living. Pangalawa, E U country siya or European country siya. Pangatlo, maganda ang healthcare benefits. Pang-apat, you can bring your family members or may family reunification program po para sa atin. At ang panglima ay pwede po kayo mag-apply ng permanent residence permit. So, iyon po ang aking top five or pangunahing limang dahilan kung bakit magandang magtrabaho, manirahan, or pumunta, or mag-apply ng trabaho dito sa Czech Republic. So, sana po may mga natutunan kayo ngayong araw dito sa video na to. So, kung nag-a-apply ka pa lang dito sa Czech Republic, pag-isipan mo ng mabuti Nasa sa inyo pa rin po yun kung gusto niyo pumunta dito. Maganda rin naman sa ibang bansa. Hindi ko rin, hindi ko sinasabi na hindi maganda sa iba, pero ito po ay sinishare ko kung ano ang kagandahan ng pag-a-apply or pagpunta dito sa bansang Czech Republic. So kung nag-a-apply ka na at papunta ka na dito sa Czech Republic, I wish you luck and good luck po sa inyo. Sana makarating na kayo dito as soon as possible, and see you soon mga kababayan!